Good day mga ka-sports natin dyan. Marahil ay maraming mga balibulista na sikat pero iilan lamang sa kanila ang maraming mga followers. At nabibilang na nga doon ang ating boss Deanna Wong. Hindi natin maikakaila na sobrang dami na talagang mga ini-endorse ng ating Boss D at panay nga siya guesting sa mga T V at kinukuha nga siya para maging commercial at model nga ng ibang mga produkto. At hindi natin rin maitatanggi na ang ating Boss Deanna Wong ay napakarami talagang mga supporters. Bagamat marami rin siyang mga bashers, pero mas marami ang kanyang mga tagasunod. At dito nga mga ka-sports natin dyan, dahil nga ang ating Boss D ay idinadawit na naman ng mga kanyang fans at ikinukumpara nga sa ating Phenom Superstar Alyssa Valdez. Sino nga ba ang mas sikat sa dalawa? Alam din natin na ang ating superstar Alyssa Valdez noon pa man at ngayon ay sikat na sikat pa rin. At dahil nga dito kinukumpara nga si Boss D ng kanyang mga fans, ay napakomment rin ang fans ng ating Phenom Superstar Alyssa Valdez at sinabi niya nga ang mga fans daw ni Boss D ay mga ilusyonado. Yan ang kanyang sabi. Aalamin natin ang kwento na ito dahil nga matindi nga ang mga patutsadahan ng mga fans ng ating Alyssa Valdez at ng ating Boss Deanna Wong. Sino ba talaga ang mas sikat sa dalawa? Si Deanna Wong or ang ating superstar Alyssa Valdez? Marahil mga ka-sports natin dyan ay marami na naman magsisipiyukan sa vlog natin na ito. Ngunit ito ay binabasa lang natin dahil nga sa mga komento na pilit talaga nilang sinasabi na mas sikat na daw ang ating Boss D sa ating superstar Alyssa Valdez. Kaya kung gusto nyo malaman ang buong kwento, panoorin nyo ang ating vlog hanggang sa dulo para malaman nyo. At syempre, kung ngayon ka palang napadpad sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutan i-like, i-share ang ating videos at mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na, watch this!
Drop it.
Ang kasikatan ng ating Boss Deanna Wong. Noon pa man ay sikat na sikat na siya sa kanyang collegiate career. Pero nang naging kasintahan niya nga ang ating Queen Jema Galanza ay mas lalo ngang sumikat ang ating Boss D. Hindi ko sinasabi na sumikat lang si Boss D dahil kay Jema Galanza, pero hindi natin maitatanggi nang magkasintahan nga silang dalawa ay sumikat na noon ang ating Boss D maging si Jema Galanza. At madalas nga silang pag-usapan dahil nga sa kanila nakakakilig moment noon na pagmamahalan. Subalit nga, nang nagkahiwalay nga ang Gawong, may kanya-kanya na sila ngayon minamahal, pero sikat na sikat pa rin si Darna Jema Galanza at maging itong si Boss Deanna Wong ay hindi natin maikakaila na sobrang sumikat na rin siya hanggang sa ngayon. Kapwa na nga sila ngayon may bago ng minamahal May Jella na nga na minamahal naman ng madlang people at meron naman Debbie na mahal na mahal rin ng mga fans ni Deanna Wong at ni Ivy Lacsina. Ngayon mga ka-sports natin dyan, dahil nga sa natatamasang kasikatan ng ating boss Deanna Wong ay talagang pinag-uusapan siya madalas. At kahit nga mga vlogger ay madalas nga pag-usapan ang ating Debbie at itong si Boss D. Dahil nga sa kanyang kasikatan ay hindi natin maikakaila na malayo na talaga ang narating ng ating Deanna Wong. Pero dito mga ka-sports natin dyan ay may mga fans nga ang ating Boss D na kinukumpara nga ang ating Deanna Wong kay Alyssa Valdez. At marami ngang nagsasabi mga ka-sports natin dyan na mas sikat na daw si Deanna Wong kay Valdez ayon yan sa fans nito. Kung kaya nga hindi rin nakapagpigil, magsalita rin ang fans ni Alyssa Valdez at ganito naman ang kanyang sinabi. Ayon nga kay Barbara de la Cruz, sabi niya, madaming bashers, question mark, no. Madami na turn off, yes, dahil sa kanyang attitude. Isnab sa fans at feeling entitled. Samantalang olats naman sa P V L, kaya ang daming nag-unfollow sa kanya dati. one point five million followers niya, naging one point four million nag-stay na doon. Sumikat siya, yumabang naman. Unlike Alyssa, superstar, sikat pero humble lang. Mga fans ni Wong, mga ilusyonado. Mas sikat daw si Deanna kesa kay Alyssa na may two point two million followers. Mga delulu fans ni Wong. Yan ang kanyang sabi hinggil nga sa fans ni Deanna Wong na nagkomento nga na nagsasabi na mas sikat na daw itong si Deanna Wong kay Alyssa Valdez. Ayon naman yan sa fans ni Valdez. Pero kung ako naman inyong tatanungin mga ka-sports natin dyan, talagang sikat naman po talaga ang ating boss Deanna Wong at sikat rin ang ating Phenom superstar Alyssa Valdez. Kung tutuusin, parehas lang po sila sikat at hindi po natin sila kinakailangan pang pagkumparahin kung sino nga sa kanilang dalawa ang mas sikat dahil may kanya-kanya naman silang mga ini-endorse na mga produkto at meron din naman silang kanya-kanyang mga followers. At syempre mga ka-sports, sa kasalukuyan ay sikat talaga ang ating Deanna Wong. Pero ang ating Alyssa Valdez noon at ngayon pa man ay super sikat na sikat pa rin. Kaya hindi na kailangan pagkumparahin si Deanna Wong at Alyssa Valdez. At higit sa lahat, parehas naman sila under ng Rebisco Company, kung kaya wala naman kailangan pang pagtalunan dyan dahil nga ang Choco Mucho at ang Creamline Cool Smashers ay isa lang nga sa kanila ang humahawak na management or namumuno. Kung kaya nga mga ka-sports, sana wag nang pagkumparahin si Alyssa Valdez at ang ating boss Deanna Wong. Kung ako ang inyong tatanungin ay tapos talaga ang issue at parehas lang po silang sikat. Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. Thank you so much. God bless.